Hello, good morning mga kasiswang. Isang makulimlim na umaga sa ating lahat. Ayan, nasa biyahe ngayon si Kuya nyo Ricky kasi kailangan ipa-update ang aking A T M, ang aking bank account. Dahil nga sarado sa isang bangko na pinag-a-updatean namin, lumipat kami kasiswang doon sa isang bagong bangko na tinuro ng bank teller nila. Ayan, at nasa biyahe ulit ako mga kasiswang. After ng aming transaction mga kasiswang, ayan, nasa biyahe na naman ako. Hindi na ako masyadong nakapag-video sa ano sa bangko kasi syempre alam naman ninyo dito sa Saudi, may mga prohibited na mga places na ipinagbabawal nilang mag-video. Yung nakikita nyo guys, yan yung view, yung dating air, old airport dito sa Riyadh. Fast forward mga kasiswang, ayan, kumain kami sa Bulaluhan. Bulaluhan ni Pastor Ronald. Sa Sulimania yan mga kasiswang. Ayan, ang linis ng place nila, ang linis ng restaurant. May mga nagpe-perform daw dyan, may mga kumakanta na live band every Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ang sasarap ng pagkain mga kasiswang. Pinoy na Pinoy ang sarap ng mga pagkain mga kasiswang. Kunting trivia lang po mga kasiswang, dito po ako nagtrabaho noon ng walong taon po dito sa Sulimania sa Riyadh po. Diyan po ako nagtrabaho dito. Itong place na ito nakakamiss mga kasiswang. Ang sarap balikan. Alam niyo yung kabayan na yan? Diyan po ako nagtrabaho before po. Before ang pangalan pa lang niya Kamayan. Ngayon na ay Kabayan. Katabi po ng Bulalo. Tumagal ako ng walong taon dyan mga kasiswang. As cook po mga kasiswang. Ayan, katabi din po namin yung Cajun. Shout out kina Ruby at saka kina Kuya Joel. At saka katabi din namin ang mga Jollibee. Ay, uh, magkakahilera kami dyan mga kasiswang dyan sa Sulimania na yan. Nakakamiss at ang sarap balikan yung place kung saan ka nagdalaga. Charing! Nagdalaga talaga. <laughs> Ito yung lugar na ang daming naitulong niya sa akin. Ang sarap balik-balikan mga kasiswang. Fast forward mga kasiswang, malapit na kami sa aming bahay. Pero bago yan, dumaan muna kami sa McDo at bumili ng ice cream. Yes mga kasiswang, nakakatuwa kasi mala- may malapit ng McDo sa aming tinitirhan mga kasiswang. At kinahapunan o gabihan mga kasiswang, ayan, naggisa lang ako ng uh, sardinas. Ayan, hindi ko na pinakita kung paano ko igisa yung sardinas. Alam nyo naman siguro yan mga kasiswang. Naggisa lang ako ng sardinas at kain tayo mga kakasiswang. Bago ang lahat, may mga nagpapa-shoutout pala sa last vlog ko. O di ba may paganon na si Siswang nyo, may paganon na, may pa-shoutout shoutout na. Shoutout pala kay Kalabo Vlog. Sabi niya, shoutout Miss Tapia Kalabo Vlog. Sabi niya. Maging kay Ederson Soriano Molina. Ayan, shoutout sa iyo Ederson. Ayan mga kasiswang, may pagano na si kuya nyo. Kung gusto nyo rin i-shoutout ko kayo, mag-comment lang kayo sa mga video ko at i-shoutout ko kayo. O di ba may pagano na mga kasiswang? Salamat sa patuloy na nanonood at sumusuporta sa akin. Bye-bye!